Ayan, so paano nga ba mag-affiliate sa Shopee? Ayan, so ang gagawin lang po natin is proceed lang po tayo sa ating uh, Shopee account. Ayan, so kailangan may uh, Shopee account po tayo. Ayan, so ang gagawin po natin is i-click din po natin itong me dito sa gilid. Ayan, and then kung may ganito kayo, affiliate program. Ayan, so ganito siya. I-click lang po natin yung affiliate program. Ayan, so makikita nyo dito yung clicks, orders, and then estimated commission. Ayan, so may free sample din po tayo. Ayan, so click mo lang tong free sample na yan. Ayan, ganyan. And then, ganyan, tatry lang natin. And then, pindutin lang na natin ay ang request sample. Ayan, so kung paano nga ba mag-affiliate. Ayan, so ganito lang. Click lang po natin itong share. Ayan. And then, my collection. Pindutin lang natin tong my collection. Ayan. And then, save. Ganun lang po mag-affiliate. Ayan. So, kung paano mo naman malalaman kapag may order ka. Ang gagawin lang po natin is, or kung may uh, nabenta ka. Ayan. Kung makikita nyo dito, offer, conversion, income, and then account. Click lang po natin itong conversion. Ayan, conversion. Ayan. So, as you can see, may uh, bumili sa akin na dalawang Unilab Vegan Cream. Ayan. Ayan, nakapending pa po. Ayan. Ayan, ganun lang po.